Kung si Popeye ay humuhugot ng lakas mula sa spinach, tila sa kape naman umaasa si Kim Chiu para panatilihin ang kanyang napakatinding energy sa kabila ng siksik na schedule. Ipinakita na naman ng aktres kung gaano siya ka-dedicated sa kanyang trabaho at mga responsibilidad, matapos mag-viral ang isang post kung saan makikita ang kanyang mga aktibidad na na-accomplish niya sa loob lamang ng isang araw. Isang tagahanga ang nagbahagi ng apat na magkakaibang larawan ni Kim Chiu, kuha mula sa iba't ibang gawain na kanyang ginawa sa loob ng dalawampu't apat na oras. Sa caption ng post, hindi naitago ng fan ang kanyang paghanga at pagkagulat. "Kimmy, how do you do this within twenty-four hours? You've flown back to Manila, rehearsed for ASAP Vancouver, went to H O L B H Q to organize your babies, and just finished a ten kilometer run." Agad namang nag-react si Kim Chiu sa naturang post. Sa kanyang sagot, ibinunyag niya ang kanyang secret weapon. "Hindi ko alam. Venti Black Oat with four shots espresso." May kasamang tawa at tongue out emoji, malinaw na game na game ang aktres sa pakiki-engage sa kanyang mga fans. Ang kanyang mga taga-subaybay ay labis ang paghanga sa kung paano niya napapanatili ang kanyang lakas, disiplina, at pagiging productive kahit pasunod-sunod ang kanyang mga ganap. Kung tutuusin, hindi na nakakapagtaka kung balang araw ay makita natin si Kim Chiu bilang endorser ng isang kilalang coffee brand. Hindi lang siya aktibong umiinom ng kape, kundi epektibong halimbawa rin siya ng isang taong gumagamit ng caffeine para manatiling alerto, energetic, at focused sa dami ng kanyang mga gawain. Sa kabila ng pagiging artista, entrepreneur, performer, at endorser, nagagawa pa rin ni Kim na i-manage ang kanyang oras ng maayos. Ipinapakita rin niya na ang pagiging busy ay hindi hadlang para hindi mag-excel sa bawat aspeto ng buhay. Ang kanyang dedication, time management, at healthy habits ay nagpapakita ng inspirasyon para sa mga fans at ibang tao. Isang bagay na kapansin-pansin sa mga posts na ito ay kung paano sinusuportahan ng kanyang mga fans si Kim hindi lamang bilang artista kundi bilang tao, isang taong nagsusumikap, may passion, at hindi basta-basta sumusuko kahit gaano kabisi ang araw. Ang kanyang pagiging superhuman sa mata ng marami ay bunga ng kombinasyon ng sipag, inspirasyon, at oo ang kape. Ano ang sa inyo sa balitang ito?